Yung mukha ko ha. Baka mahagip ako ng camera. Bigla kayo.
Ayan, lagyan mo ng mask para ano.
Oh.
Para,
Kasi akong ano eh, kakaya.
ilan taon ka ba nung nag-artista ka?
Kontrabida ako nun eh.
Kontrabida ka ba nun? Sige. Hulaan na lang nila kung sino ka, no?
Ay.
Sige. So yung ganyan, no? Sige, go. Magaan. Doon ka sa kaliwa. Tingin ng kaliwa. Sige. Relax na, magaan lang, ha? Yan.
Hmm.
Pakita mo lang, no? Then sa, yan, then gas na magaan.
Oh.
Busina isa. Sige, gas. Okay. Sige.
Hindi ako sanay masyadong tutok.
Hindi, huwag ka tututok, no?
Yung hindi nakadikit masyado yung upuan.
Siyempre. Wala akong magagawa kasi yung clutch, eh, yung paa mo, eh. Kailangan mo may sagad yun, eh.
Ah, hindi talaga pwede nakaganon ako.
Hindi pwedeng hindi mo siya masagad dati, no? Yung paglubog ng clutch dahil hindi lumulusot yung cambio.
Parang di ako relax mag-drive.
Ganyan talaga ban eh.
Parang abot naman siya. Pero teka.
So mamaya i-adjust natin pag ano.
Ani, huwag ka muna matulog. Ani, huwag ka matulog. Makakatulog ka niyan. Umayos ka ng upo.
Diyan tayo sa may ano, sa may mga ano dyan, yung mga huwag ka mag-gas. Tingnan mo yan, tingnan mo yung pwesto niya, no? Lubog mo clutch, then brake. Brake lang, lubog ng clutch, then brake. Then number 1 mo, babalik ka ng 1. Apakan mo brake ha, huwag mo bibitawan ng brake. Para hindi ka makatras. Sige. Okay, then bitaw ng brake, angat ng clutch. Gapang na. Sige, go. Ganda mo yung angat ng clutch. No? Huwag yun tuloy-tuloy lang. No? No, paandarin mo ng konti. Then, dahan-dahan angat. Sige, go, gas. Signal kang kaliwa, kaliwa tayo dyan. So, para matutunan mo yung mga pababa, paakyat, no, paano mo kokontrolin.
Huwag kang matulog, Ani.
Yan.
Huwag kang sumandal dyan. Makakatulog ka.
Tingin ng kaliwa bago ka pumihit. No? Then, tingin din doon sa paparating. Timing mo lang, no? Yan. Gas na magaan. Sige, kaliwa ka na. Okay. Basta wag, yung gas mo, wag lang bomba ng bomba. Para hindi mo maramdaman yung tapak na, yung sumusubsob na. Then number 2 mo na yan. Hirap na makina pag ganyan. So yun yun. Dapat naririnig mo rin yung makina. So yun yun.
Oh, huwag ka mag-gas. Pwede ka rin huwag mag-gas, tingnan mo. Pag di ka nag-gas sa pababa, yung number 2, tingnan mo gaano kabagal. So, ganyan lang yan. Pero hindi mamamatay yan.
Mm.
So, in number 1 mo siya. Tingnan natin kung aakyat yung number 1. Lubog mo yung clutch. Then number 1. Hayaan mo ko sa mandar. Dapat alam mo yung lakas ng makina mo. Kung kailan siya namamatay. Sige, bitaw mo na yung clutch. Tingnan mo kung mamamatay siya nung umaakyat siya mag-isa. Pag mamamatay siya, gagasan mo lang. Ha?
Mm.
Huwag mo munang gasan. Hayaan mo lang siya kung sa umakyat. Pakiramdaman mo siya. So, gumagapang pala. Di ba? So, hindi siya mamamatay. So, dampihan mo na magaan na gas. Pakinggan mo ang makina mo. Yan ang tapak. Ano yan? So, yan yung pinaka-importanteng tapak. Then, number 2. Yung ganyan na tunog na makina, number 2 mo na.
Ani!
Sige.
Tulog ka na!
Number 2.
Huwag ka sumandal.
Hindi pa.
Maniwala ka sa akin, mapapalo na kita pagka nahulog si Amber, ha?
Number 2. Sige, angat na ng clutch. Then, gas na agad yun.
Inaantok ka eh, namumula yung mata mo eh.
Pati makikicharge siya.
Sige lang.
Sige.
Ano ba yung tumutunog na yun?
Wala, dun yun sa mga upuan niya. Okay, dyan tayo kakaliwa. Up, lubog mo clutch, then controlling ng brake. Sige. Lubog lang ng clutch, then bitaw ng brake, angat ng clutch. Sige, controlling mo na ng clutch. Sige, angat ng konti. Lubog ulit, lubog ng clutch, then controlling mo ng brake. Tuwid na. Yan.
Kahit pala wala ng brake, no?
Oh, hindi mo na kailangan ng...
Basta clutch lang.
Oh, kasi nag-ano yun eh, parang nagiging neutral.
Mm. Tapos, eto, hindi na ako mag-neutral, naka-dos lang.
Nakokontrol mo siya. Pwede yan to. Pero pagka mas masikip, 1.
Ay, super bagal.
Kasi mas mabagal eh, di ba? So yun yung mga gagamitin mo pag sa palengke.
Yung 1, sobrang bagal. Yung 2, pag gusto mo, yung tamang takbo lang.
Mm.
Pag 3, yung nasa kalsada ka na niyan.
Mm.
Tapos pag halimbawa yung
Yung 1 2 1 2 dito lang yan. Yan o, yan, yung number 1 mo dyan.
halimbawa, mm,
Yan. Lubog mo clutch, 1. Ayusin mo. Sige, angat ng clutch. Yan, then gas na magaan. Yan, maintain mo yung tapak na magaan. Para mailiko mo na magaan din. So yan, titingin din ng likuran, tingin ng kanan kung may masasabayan ka rito. Yan, maintain mo lang yung tapak na magaan. Huwag ka lang mararatel. No? Pinakamagaan na pakiramdam. Yan o. Huwag ka mag-gas. Aakyat naman yung kusa eh. Yan o. Diba? Yan ang timing mo. Then gas ka na magaan, tama?
mm.
So yun yun.
Yan.
Parang hirap na.
Sige. Ah, paakyat kasi. Then, number 2, lubog ng clutch. Mabilis ang pasok. 2. Angat ng clutch, then gas agad. Sa inyo. Ganon din sa 3 ang pasok no, mabilis. So, ang aaralin mo sa inyo, no, pag in-start mo, lubog mo yung clutch, yung pag-shift na sigurado kang doon siya babagsak.
Yung paatras.
Ah, madali yan.
Di ba galing kami sa parking?
Lagi mo sa R.
Yung sa parking sa bahay, sir. Mag-aatras ako.
Lubog mo clutch para makapagbagal ka rin. Then, control mo ng clutch, control. Angat ng clutch, dahan-dahan din. Okay, angat. So, yan din yun. Kinokontrol mo rin. So, pag mas mahirap, no, medyo paakyat talaga, no, gagawin mo yun sa 1. Pero ano ba makina nito? 2.7? 2.8.
2.7.
So, 2.7.
Parang 2.
So, malakas ang makina niya, kaya umaandar sa 2. Huwag ka mag-gas. Ayan. Tingnan mo rin sa kanan, dumadaan ka ron. Ayan. Sa part na yan, lubog mo clutch. Lubog mo clutch. Bumagal, di ba? Then, sige, tuwid mo. Dahan-dahan mo inaangat ang clutch. Di ba? Naka mo? Hindi mo na brinik, di ba? Clutch control ang ginamit mo. Tsaka nandun din yung pinaka-smooth eh, nagalaw eh. Okay, then bitaw mo na yung clutch, adjust na yan. So pag umaandar na yun, hindi mo rin ibababad yung paa mo sa clutch dahil doon nasusunog yun. So pag nasunog yun, maamoy mo naman eh. Diba? Pabantot yun, yung amoy nun, diba? Yung pag nasusunog yung clutch.
Parang goma. Ihiga mo na lang siya dyan, Ani. Pwede mo na siya ihiga.
Baka bumangga. Ay, hindi, malalim naman eh.
Ihiga mo na siya dyan para di ka mahirapan. Ayusin mo lang yung mga gamit. Ilagay mo sa dulo dito. Pero huwag ka po rin matulog ha, Ani. Hawakan mo pa rin. Nakagas lang ako.
Doon tayo sa dulo ha, kaliwa. Tingin, dahan-dahan lang ha, lalo na. Mapatili ako ate. Sige, hayaan mo ko sa umandar.
And then, tumutuwid. Ayaw mo nang lumiko mabagal eh, no? Kasi pa-driver ka na eh. Di ba?
Hindi naman. Kasi baka may mabagalan sa akin sa likod, businahan ako.
Hindi, ganun talaga pag mga driver na. Pag binusina ka, no, reaction mo?
Wala, visit siya. <laughs> Joke.
<laughs>
Huwag lang akong atras, yun lang. Natakot talaga akong matras.
So, hindi ka atras, basta tinandaan mo yun kung paano. No, sige, pagdating na sa paakyat, hinto mo ulit, ha? Gapang-gapang ka ulit. So, ganun lang yung pagdadrive, ha, ate.